Ayun oh. Update tayo sa lugar namin, mga kalodi. So ayan oh.
Oh my God.
Tumaas na rin yung tubig. So malabo na yung tubig, ibig sabihin yan, galing na ng ilog yan. Ang tubig na yan, hindi na tubig ulan yan, mga kalodi. So tingnan natin yung mga ano dito, mga lulubog dito sa garahe natin, mga kalodi. Puntahan natin dahil may mga gamit tayong nandito. So yan oh. Ito yung garahe namin, nagkaroon na rin ng tubig. So ayan, shout out sa pato. Ayan, ayan oh. Ito yung mga manok natin. Hindi sila masaya <laughs> kasi ano, may tubig yung ano nila, dadapuan nila. Ang masaya lang yung mga pato. So ayan, <laughs> masayang masaya yung mga pato dahil naliligo sila. Nagkatubig, yan yung gustong gusto ng mga pato, yung malalim yung tubig. Dahil malinis na malinis sila. <laughs> Yung mga manok naman malungkot. So ayan, kunin pala natin yung ano dito, kaldero. So tataas natin dahil baka bukas umanod to. Yan, malaki pa naman kaldero yan. Ano natin, pwedeng pang arroz caldo ng mga bata. Sabit muna natin tong pintura, mga kalodi, dahil mayroon pang laman yan, sayang. Ang pintura natin ng bakal. Tsaka natin kunin yung kaldero. Yan, pang arroz caldo yan, mga kalodi. Grabe kalaki yan. Oh. So ayan mga kalodi, ito yung lugar namin. So siguro antayin natin ulit hanggang Linggo. Kasi ano pala ngayon, Biyernes. So ayan, baka tumaas pa ito hanggang Linggo kasi aabot dyan sa mga upuan na yan. Oh. So may bakante pa kaming ano, pagpaparke ng motor. So ayan, may bisita tayong manok. <laughs> Ayan mga kalodi, hanggang dito na lang yung video natin. Magulo yung bahay dahil baha dito sa amin. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang tayo. Update ko ulit kayo sa bukas. Maraming salamat.